Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni First Lady Liza Araneta Marcos. Title, Goldenberg Concert Series Presents the PCSO Vocal Ensemble, Goldenberg Mansion, Manila, November 7, 2025. November 7, kung hindi ko nagkakamali, is kasagsagan ng Bagyo Tino or just after, yung marami nang namatay. Kaya na-shock ako pagkita ko sa post na habang ang libo-libo, minilyon kaya after Tino, paparating na naman ang Uwan, ano? How come I cannot imagine na ang Malacanang, ang First Lady, para bang happy pa siya na parang walang nangyari, ipinagmamalaki pa niya na, oh, this is what we're doing. Ano kaya ito? This is culture and arts in PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. So ito, gobyerno ito, PCSO. At dahil nag-concert, kumain sila, I don't know kung ano, happy-happy lang sila, habang ang mga kababayan natin sa Visayas, Cebu, naghihirap, habang ang mga kababayan natin sa buong Pilipinas natatakot sa pagdating ng Bagyo Uwan. Ito po, yan o, concert sila talaga oh.